So yun guys, tara samaan nyo ako ngayong araw. Pupunta tayong birthday ni Motmot Mot sa Balinsuela yun. Eh, may singing doon. So ayun o, oh. Samo natin yung kapatid ko po, Pogi o. check. Pichek. check lang. So yun, balik ako kayo mamaya guys. bye lang kami. Mga Wanar yun. So siguro, next next clip na ito, nandun na kami. Bye bye. Ayun guys, tara. Ayun guys, nandito na kami guys. birthday boy. Birthday boy. Birthday boy. Birthday boy. Happy birthday. Pop pop. guys. Kaya talaga pag last time si Ming talaga. Happy birthday Jairo. Di pa please guys. Lorenzo's place. Sa Balisuela to guys, sa Balisuela. Tamis ng ano? Lamig. Hindi na yung pogi yung airpods, Pogi yung kaibigan, oh. Kaibigan! Happy birthday, say Jairo! 1, 2, 3! Happy birthday! Jairo! Mahina! Happy birthday! Jairo! Ayun! Uh, Tapos ng ilog sir. Oo, oo. Pwede ka magpunta ano... Anong... tawag sa ilog niya? Pointed. Sa ilog mo, disappointed. <laughs> One Closer for pay niyo ang mga ampas. Yes! Yeah, bye, -bye. Uh, <laughs> Mga kaibigan, uh, lahat ng namin, maraming, maraming. Yeah. salamat. <laughs> yeah, yun, ito, uh, sa iyo, sana pagbalik namin, mas marami <laughs> uh, <laughs> pa. Ayun, kainan na guys. Grabe nga ba ng pila tol? Happy na. Ayan. Pila tayo may pila oh. Kainan na guys. Kainan yung pila oh. Solid yan. Sa dito Full trip ng itik. Oh.